Ayan, ang ating mga subscriber from Bulacan.
Marilao, Bulacan! Yay!
Yay! Thank you so much po.
Pagdating sa Manila, makita ko na yung mukha ko.
Wow. Thank you rin po.
Magastos din papapunta rito.
Ayan mga ka-dragon, bali nakaluto na tayo ng ating ibebenta ngayong araw. Ayan guys, meron tayong bisita from Marilao sila, Je.
Marilao.
From Marilao, Bulacan.
Marilao, Bulacan. Alam mo, ang dinayo nila dito yung papaitan natin doon.
Sana, nanay, dandahan lang ha.
Wala silang
Lulubog ko yung burger.
<laughs> Hindi naman kami in-inform guys.
Kaya nagmerienda na lang sila.
Oo.
Nagbili sila ng burger.
Galing sila ng Marilao, tapos may pinuntahan sila dito sa Kanwaling.
Oo.
Kanwaling, then dumiretso daw. Malayo po yung Kanwaling dito. Mga siguro 1 hour.
Dito sa may kanyon, di ba, ante? Papasok sa La Curva?
Oo. Ang layo. Tapos, pinuntahan nila kami dito sa tindahan.
Tanghali lang po. Lunch.
<laughs>
Oo, di ba?
Ayan, ang ating mga subscriber from Bulacan.
Marilao, Bulacan! Yay!
Yay! Thank you so much po.
Pagdating sa Manila, makita ko na yung mukha ko.
<laughs> Huli ka na ng kapitbahay mo.
Salamat po sa pasyal sa amin.
Makikita ka ni Ate Regine doon. Ah, loko-loko ka ah. Pinuntahan niyo pala.
Ano?
Nainggit lalo kapitbahay, iniwan. Iniwan na kapitbahay nila gustong-gusto sumama punta dito eh.
<laughs> Ay, hindi po kayo kasya ng sa sasakyan.
Tinakasan. Oh, yun lang.
Ilan?
Dalawa.
O kung dalawa po.
Dalawang sasakyan.
Man.
Sa sunod.
Sa sunod, babalik pa.
Sorry na makarating dito eh.
<laughs> May balak.
Opa, mag-inform niyo po kami next time para makapagpakatay po kami ng kambing.
Ala, isa pang kambing.
Sayang!
Sobrang laki na yun.
Ganun po kami pag dinadayo kami dito, nag-ano po kami ng kambing. Hindi niyo po kasi kami in-inform eh. Sana pinagpakatay po namin kayo ng isa.
Ala, sayang. Diba?
Napanood namin kasi sa vlog nyo yung mga yung
Ah,
Anong araw kasi,
kambing.
uwi na po.
Kami doon na kami kakain ng ano, tanghalian.
nanonood.
Sayang.
Bago kami umuwi, punta natin yung kambingan. Kaso nakawala na.
<laughs> Maghuhuli pa po tayo. Meron po kami doon, dalawa yata. Kaya lang hindi pa po siya nakakatay.
Ay, wag na yun. Buhay, grabe naman.
Kaya nga, sayang naman kung...
Next time, next time, next time.
Opo, mag-ano po kayo, abiso po kayo kung babalik kayo para makapagtumba si Gigi ng kambing.
Ayun.
At
<laughs>
At saka baka.
saka baka daw po kasi.
Tapos patayuin.
At saka ano po, at saka baka daw, itumba din.
Tumba lang naman eh.
Ayan.
Pero nanay, hindi ko babaunin yung ano ha, kalamansi.
<laughs> Naubusan kami ng kalamansi. Yan, bibigyan natin sila guys ng dragon fruit. Natikman niyo po yung aming dragon fruit.
Ay, oo, ito na oh.
Oh,
Matamis po.
Pagdating nga, hindi na nila pinatawad eh.
matamis.
Bagong pan ko kasi yan eh.
Oo.
Mm.
Sarap.
May dala pa ba sila? Bibili kami mama.
Meron daw po.
Meron po, nagpaano po kami, nagpadakuha po doon.
Yun. Yun.
Kasi napanood namin sa vlog eh. Diba? Sabi mo pa hindi na namin alam kung Oo.
Ano yung gagawin? <laughs>
Oo. Ngayon may gagawin ka na. <laughs>
Oh, ayun po.
Kamusta yung pagbagyo dito?
Nako, dapa po lahat ng palay. Wala pong talagang zero, ano po ang ina, wala po kaming halos na ani.
Malakas yung hangin eh, no? Zero visibility.
Di ba man dinadaan natin puro ano?
Oo, puro tumba.
Tumba, no? Tumba pati yung ano.
Hmm.
Magbili kaya tayo.
Ang ano po kasi, talagang nakadikit siya sa lupa.
Magpabili ka kaya ay ng kwan.
Kaya wala na lang pong ano doon.
Ay, paano yun?
Wala na, di.
Hindi naman pakinabangan pag gano'n.
Pwede naman po nilang gapasin pero hindi na po. Siguro ano na lang.
Hindi rin mabibilad kasi nakaulan. Sayang eh.
Ano na lang po namin doon sa tao namin doon.
Sisig po?
Masarap yung
Buti lang pangkain nila.
Ay, isang sisig nga.
Kaysa masayang lang po doon. Sayang. Ngayon lang po kayo napunta dito?
Nadulo. O kami, first time.
Ngayon lang.
Oh.
Nung nakaraan, pumunta kami doon sa
Sila, taga dito.
70 po.
ano nyo, sa farm. Anong taon yun?
Ay, nakapunta po kayo doon?
Hindi namin kayo nakita.
Hindi namin kayo nakita. Doon sa farm.
Ay.
Sila kasi palagi yan kasi
Hmm.
Dumaan kami doon.
nanay niya.
Solid fan.
Hmm.
Tapos kami, asumot lang kami sumama.
Ngayon lang po kayo.
<laughs> Ngayon lang kami.
Kaya nagkayaya ng kambing.
Isa rin din.
Pumunta tayo. Ayun ha.
Sayang.
Lumagpas yung kambing.
Pinapapanood kasi namin ito nung ginawa.
Parang sila ata yung nagpa-picture nung nakaraan, hindi ba yun?
Opo.
Hanggang sa pagbili nyo nga ng lote nito eh.
Yung napasadya sila doon.
Hindi ko
Kayo pa yung nagpa-picture nung nakaraan? Hindi po iba. Kasi Bulacan din po yun eh. Ay, iba pala yun.
Bulacan din. Ang lalayo narating ng subscribe nyo. Imagine mo yun, dulo-dulo.
May sasakyan na sila.
Tatawid pa ng bangka.
<laughs> tatawid pa po ng barko.
Oo.
Barko.
Bangka maliit yun.
Malayo.
Ah, maliit yung bangka. <laughs>
Wala. Ayun, to the rescue na agad.
Ano tayo?
JD!
Para
Bagong gising naman si JD.
Hello!
Siya si ano salamat? Ayaw na?
Yan, bigyan natin sila guys ng ano, dragon fruit.
Buti po may natira.
Ay, maliliit. Nalaglag na yung isa pa yun.
Ayun. Ayan.
Ah.
Ayan o. Bakit may tayo?
Tayo.
Paano?
Oo, at pauwi na rin sila. Mag-picture daw. Picture taking. Eh, tayo mo lang.
Ay kami naman sa inyo.
Sabay sila, sabay sila. Kaya dito, yan. Sila yung ano eh.
Wala saan tayo?
Ano? Walang picture.
Ay, yung sa inyo po muna. Cellphone niyo po muna.
Ano kami?
I-click mo lang yung puti.
1, 2, 3.
Hanggang sa ano,
Ayan, bayad.
Hindi na po, hindi na.
bayan ko.
Hindi, yung kinain.
Hindi yung dragon.
Kasi yung dragon fruit lang pinuntahan nila dito. Galing pa ng Bulacan.
Sa panonood.
Akala namin kanina kayo.
Kaya namin yan, wala nang simula pa kayo. Hanggang yung nag-akit kayo ng bundok.
Pati love story nandun na.
<laughs>
Okay na. Ayun, may bawas yung bibili natin yun.
Bibili na lang namin yun.
Eh, ba't di nyo na po kinuha yun? Kunin nyo na po.
Hindi, bibili namin.
Merienda nyo po dyan sa daan.
Ang dami, sobra na yun.
Malulugi kayo.
<laughs> Thank you rin po.
Gastos din papapunta rito. Yung barko pa lang, 2.5 na.
<laughs>
At least narating kayo, di ba?
Thank you po. Ingat po sa biyahe.
Narating din namin.
<laughs> Akala namin kanina, kayo sa iba yung plate number, J. Wala rin nga rin sila ate kanina. Nagkuha na ng yelo. Bye-bye!
Ingat, ingat po.
Mga kapitbahay namin, subscriber nyo na rin.
<laughs>
Thank you po.
Sayang po, wala pang sibuyas.
Sige po.
JD, oh.
Kanina pa yan sila?
Bye-bye. Oh, bye-bye daw. Flying kiss na doon. Flying kiss.
Dalawa pa lang kami na.
Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ma!
Nakalampas sila kamo.
Ito na lang?
Ah.
Ito.
Doon tayo kain eh.
Doon tayo kain.
Dito ka na magkain?
Anong ulam ni Andre?
Sabaw. Gusto mo sabaw?
Ay, mali ka pala ng sabaw.
Sabaw Oo.
Libre lang, te.
Ubus na yung
Ketchup mo, boy. Ayan, boy, sa taas.
Ito nagawa pala sa ulam nito kagabi.
Makabili na kayo?
Ano pa nga?
Sabaw, sang. Bigyan mo lang siyang sabaw.
Makabili na ako. May sabaw na ako.
Dalawa, dalawang sabaw.
Magkano po tissue?
May sticker, te.
Sticker, te.
Sticker mo daw, ito.
Tatlong araw na kami kayo ng sticker, ah.
Nakapalo ko sa inyo, te.
Ayun na ito. Ito na lang niya. Dalawa na lang chicken pastel.
Ay, isang taro na
Benta ko doon.
Wait lang.
El.
Dali, magkasama kaya? Sa kanya doon.
Yung sa pastel pa.
Sa inyo?
Oo, magkasama po kami.
Plain rice.
Sabaw mo, Peng.
Wala pa po ako nakabayad na.
Show my rice.
Taro?
May take 25 ka dyan na chicken?
Ay, na ano kay ate?
Ano na ako?
Oh, ito yung pastel, oh.
Ah, 29. Isang taro rice.
Yung may rice.
Siomai with rice. Isa lang.
Okay na? Meron na?
Maria ko po.
Andiyan na tayo, naikon mo na. Siomai with rice.
Wala.
Hindi daw toyo.
Ay, kanina yung isa?
Ay, di rin pastel, nakabayad din ha?
Peng, chicken na 25.
Oo, bayad na ako doon.
Ano kay ate?
Wala ka dyan.
Peng!
Meron pa yatang ginaluto doon.
Doon yung ginaluto. Ilan? Isa lang?
Ito lang.
Chicken 25.
Sa vlog pala yun. Naka-vlog pala yun.
Chicken pastel nga.
Nakapalo ko din.
Chicken pastel daw, te.
Manok.
Siya may order?
Sticker.
Sticker? Meron pa ba?
Ate, ah.
Wala na yung 50, ubos na eh.
Magkano boy?
Meron pa ng 50 lang.
Kanino yung manok?
Full sisig daw po.
25. Ha?
Pork sisig.
Chicken pastel nga, sir.
Kanino itong manok?
Dito po. Ay, sir. Ito pa, ay, ito daw yan, Dalawa nga po.
Yung pastel ko, te. Wala pa?
Dalawa pa. Ano, sir?
Manok nga po.
Dahil 25? Pero isa lang order mo?
Tagal pa nga. Andiyan na?
Ay! Kaya isa pang sabi mo, oh.
Tara na eh.
Ano si Benji? Oh.
Dalawang coke.
Ah, wait lang, dalawang coke daw. Saan yung pastel ko, sir? Sir, yung pastel ko?
Coke daw, te, dalawa.
Yung tig 50?
Yung unang manok ni Bebe, ah.
Ay, binigay na raw sa yung pastel na tig 50?
Ito, ah.
Yung 50?
O, sige, ito na. Iba kayo.
Pingi nga po ng plastic.
Kanino?
Ano yun?
May winter na ba? Ah, wala pa no? Winter melon?
Chicken? May 25.
Chicken.
Ilang chicken?
Meron dito sa 20. May chocolate.
Ito na yung chicken na 25. Tata yung chicken?
Ay, sa 39 na cookies and cream.
Ito na yung chicken 25?
39?
Pabili nga pong ano, chicken Ilan?
Oh, pastel.
Ako! Chicken nga po, dalawang chicken.
Dalawang chicken daw na tig 25. Ay, tatlo, hiwalay ito.
Tapos isang Mountain Dew po.
10, 15,
Lagyan mo na lang ng
Kasi akin ko kanya to.
25. Yung isa na chicken, dalawa, tapos isa kay Andre. Ito yung bayan ng Andre. 25.
Ilang chicken, dalawa?
Oo, tapos hiwalay mo isa kay Andre. Pero hindi pa bayad yung dalawa, ay, yung dalawa ha.
Hindi yan ito, Ben.
Ang hilig niya walang sinabi.
Walang ano, walang dalawang araw. 2 days, dalawang 2 days para sa linggo eh.
Dalawang days. Ilang araw na?
Dalawang araw. Dalawang araw. Ay, ate, bayad ko.
Ha?
Ay, hindi na ka.
Ay, ta, dalawa.
Sa inyo?
May Mountain Dew pa ba?
Ilan?
Tatlo.
Magkano po tubig?
Tubig daw.
12.
Ano ba yung bawal?
Yung ano?
Kasi hindi pa bawal, hindi pa yung masarap, no?
Meron pa 25 chicken? Nagaprito pa. Wait lang daw, prito pa. Ay, wala na daw. Ay, wala na daw.
Hindi yung project, wala pa akong
Wait na lang yan. Ano yung 35?
35 na lang daw. Ito yung ano. Ay, sa kanila lang ako magsabay. Sa kanila na lang ako magsabay.
Binigay mo dito kanina sabi. Ay,
Bye-bye, Jen.
Takal ng kaste.
Ano flavor? Chocolate na. Isang 39 chocolate. Ay, pastil daw.
Ano
Ano yung 39 din? Chocolate ba yun? Yung chocolate. Ito. Ito yung isa.
Ay, sa chocolate na.
64 dito ah. Bayad na to.
Sa kulay mo ba? Medyo.
Isang tusilog!
Tusilog daw.
Isang tusilog! Kalahating pork daw! Kalahating pork daw. Antay ko yun mo ah!
Saan si Budoy?
Wala na, last na yung kahapon dalawa. Sino pang pastil?
Te, dalawa po. Dalawa po. Uy.
Ano oh?
Wait lang.
Nag-meeting na, nag-meeting na.
Ano, hindi mo na nilagay ang dulo.
Pastel. Tanggalin ang ulo. Dalawang tosilog. Yung, bali dalawa na lutuin ko, te.
Ano yan?
Yung sa pansit?
Oo, tapos
50.
Tapos ano po? May ano po? Para bang ano? Burger, dalawa.
Burger daw, Peng. Ito yung yellow ko,
Ano yung with cheese or 25 lang?
Ayun.
Yung burger with cheese or yung 25?
Regular. Naka-meet yan na po.
Ay, lagpitin mo nga daw, guys.